Sabihin mo, pap.
Sino?
Si Tita Carlyn.
O sige, ibigay na kita kay Tita Carlyn mo.
Sino si Tita Carlyn?
Siya na ang nanay
Explain mo sa sino?
Yung anak niya ay si Baby Lucky siya.
mo. O sige, siya na ang nanay mo?
Gusto mo siyang?
Maging nanay.
Lumapit ka dito.
Punta na ako doon sa airport.
Bakit gusto mo? Bakit mo nga siya gusto?
Bakit mo siya gusto maging nanay?
Yaman sila.
Kasi mayaman sila. Gusto mo maging mayaman. Di ba mayaman? Di ba magiging mayaman kayo, Mami?
Opo, malapit na.
Hindi, niloloko lang niya ako.
Gusto mo maging...
Malapit na, tiwala lang.
Itag natin si Mami Carlyn.
Hindi yan.
Si, gusto mo, ibi- sige.
Ano yung tag?
I-send natin kay Mami Carlyn para ampunin.
Dalhin ko na yung mga bagahe mo doon.
Ay, alam ko kung nasan yung secret.
I-send natin kay Mami Carlyn yung video mo. Sabihin, para, para ampunin ka niya.
Punta ka na din kay... Punta ka na sa kanya.
Ha? Gusto mo?
Punta ka na sa kanya ngayon na.
Both been a
Sabihin mo, Mami Carlyn, ampunin mo na po ako, sabihin mo.
Mami Carlyn?
Dito sa camera para makita ka.
Ah, Mami Carlyn, ampunin niyo muna po ako.
Sino gusto mo? Si Mami o si Tita Carlyn?
Carlyn.
Siya na ang gusto mo maging Mami? O, punta ka na din doon, hatid na kita.
Opo.
Opo.
A few moments later.
Hindi. Tingin nga, di ba niya totoo?
Hindi ba totoo to? Ah, ito na ang maleta mo. Nandito na yung mga gamit mo.
Oh, yeah.
Ako pupunta!
Andiyan na yung maleta mo.
Ah, nandito na yung maleta.
Punta!
Ah.
Andiyan na. Oh.
Hindi na ako pupunta!
Buo na.
Oh!